Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nasa poder ngayon ni Baron Geisler ang anak nila ni Nadia Montenegro na si Sophia, ayon sa ulat ni Ogie Diaz sa kanyang latest showbiz update. Ayon kay Ogie, may nagparating sa kanya ng impormasyon na kasalukuyang nasa pangangalaga ni Baron ang anak nila ni Nadia. Bagamat hindi pa niya personal na nakakausap si Baron ukol dito, naniniwala siyang matagal nang nais ng aktor na bumawi sa anak.
Yung anak ni ah, Baron kay Nadia Montenegro ay na kay Baron Geisler ngayon.
Oh. Ay, talaga?
Yes.
Bakit?
Ah, yan ang hindi ko alam. Hindi ko pa natatanong si Baron eh.
Hmm.
Pero, kasi may nakakita sa kanila sa gym.
Hmm. Baka naman nagbabanding yung magtatay.
Oo nga. Eh, syempre, kailangan mag-ano sila, mag-bonding kasi kailangan din bumawi ni Baron.
Hmm.
Nilinaw naman niya na hindi ito nangangahulugan ng pagtalikod ng bata sa kanyang ina. Malaki ang posibilidad na nagpaalam si Sophia kay Nadia at bahagi lamang ito ng maayos na co-parenting arrangement ng dalawa. Samantala, sinabi ni Mama Loi na natural lang na maranasan din ni Sophia ang manirahan kasama ang ama, lalo na kung ito'y bahagi ng kasunduan nilang dalawa bilang magulang. Ngunit ano nga ba ang tunay na dahilan ng pananatili ni Sophia sa piling ni Baron? Isang simpleng arrangement lang ba ito, o may mas malalim pang kwento sa likod ng lahat?